Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 5 ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si Santa Ágata. Kamusta? Si Santa Ágata ay isang martir na Kristiyano mula sa Sicilia noong ika-6 siglo. Si Ágata ay isang batang maginoo at mabait na babae na naninirahan sa Catania, Sicilia, sa panahon ng panunupil sa mga Kristiyano sa ilalim ng Emperador Romano Decius. Siya ay nagpanata ng kalinisan at itinalaga ang kanyang buhay sa Diyos. Kilala si Ágata sa kanyang kagandahan, ngunit nagpanata rin siya ng kalinisan, tinanggihan ang mga pang-aakit ng isang mataas na opisyal ng Romano. Ang kayong opisyal, galit sa kanyang pagtanggi, ay ipinakulong at tinorture siya dahil sa kanyang pananampalataya sa Kristyanismo. Tumagal si Ágata ng malalaking paghihirap, kasama na ang pagbabalat ng kanyang mga dibdib. Sa kabila nito, hindi niya tinanggihan ang kanyang pananampalataya at patuloy na nagpahayag ng pagmamahal sa Panginoong Hesus. Sa wakas, siya ay yumao sa kanyang mga sugat sa bilangguan, ngunit ang kanyang pananampalataya at tapang ay nagbigay inspirasyon sa maraming iba pang mga Kristiyano. Narito ang isang panalangin na inilaan kay Santa Ágata. O Diyos na nagbigay kay Santa Ágata ng biyaya na manatiling hindi matalo sa paghihirap at kamatayan, bigyan mo kami kapapamamarifipan ng kanang panalangin ng lakas ng loob upang labanan bilang mga nagwawagi ang mga kasamaan kwanu laman at makakuha sa pagtutulad sa halimbawa ng banal na martir na ito ng korona ng kawalang kamatayan. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Adelaida de Belice. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.